Mga kwentong pangbata na siguradong kapupulutan ng aral. Ang ating sunod na kwento ay may pamagat na Ang Leon at ang Daga. Sa gitna ng kagubatan, natutulog ang isang malaki, malakas at makapangyarihang leon. Siya ay kinatatakutan ng marami sa gubat. Habang natutulog ang leon, may dumaan na maliit na daga. Ang maliit na daga ay naglalaro at tumatakbo paikot-ikot. Nagising ang leon nang maramdaman ang pagtakbo ng daga sa kanyang katawan. Dahan-dahan niyang pinagmasdan ang maliit na daga habang ito ay paikot-ikot. Hinuli niya ito gamit ang kanyang malaking paa. Nanginig ang daga sa takot. Tumingin ito sa leon at nagmakaawa. "Pakiusap, huwag mo akong kainin. Balang araw, makakaganti rin ako ng kabutihan sa iyo." Biglang natawa ang leon at napasigaw. "Isang maliit na daga? Makakatulong sa akin? Nagpapatawa ka ba?" Ngunit sa huli ay naawa ang leon at pinakawalan din ang daga. Makalipas ang ilang araw, naglakad-lakad ang leon sa kagubatan. Habang nag-iikot ay biglang nahuli ang leon sa bitag ng mga mangangaso. Hindi makaalis ang leon kaya't siya ay umungol ng malakas sa takot at sa sakit. Narinig ng daga ang pag-ungol ng leon mula sa malayo at agad niyang hinanap kung saan nanggagaling ang sigaw na humihingi ng tulong. Nang makita ng daga ang leon, agad niya itong nilapitan. Ginamit ng daga ang kanyang matatalas na ngipin upang kagatin ang lubid ng bitag. Tuloy-tuloy na nginatngat ng daga ang lubid hanggang ito ay maputol. Dahil sa pagpupursige ng daga, nakalaya ang leon. "Salamat, maliit kong kaibigan. Hindi ko akalaing ikaw ang magliligtas sa akin. Tatandaan ko ito habang ako ay nabubuhay," sabi ng leon. Ngumiti ang daga at sinabing, "Wala iyong kaibigan." Pareho silang natawa at naging magkaibigan habang buhay. Ang aral ng kwento, walang maliit na kabutihan. Kahit ang simpleng pagtulong ay maaaring makapagligtas ng buhay. Ang bawat kabutihan, gaano man kaliit, ay mahalaga at hindi nakakalimutan. Para sa iba pang mga kwentong siguradong kapupulutan ng aral, pindutin ang like at mag-subscribe sa aming Facebook, YouTube at TikTok account. Hanggang sa susunod na kwento. Mga bata, laging tandaan, sa bawat kwento ay may aral na totoo.